Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagkitang muli sa isang hapunan at kamustahan sina Senator Christopher Bong Go, dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Executive Secretary Salvador Medialdea at dating Senate President Tito Sotto. Ayon kay Go, naging posible ang pagkikitang ito matapos niyang samahan muli si Duterte sa kanyang yearly medical check-up.
Doon ko po nasaksihan at nag-usap sila na hinihikayat ni dating uh, uh, Pangulong uh, Gloria Macapagal Arroyo si dating Pangulong Duterte na maging active muli uh, sa, sa politika.
Ayon pa kay Go, isang ngiti lang ang naging sagot ni Duterte sa inaasahan ni Arroyo na pagbabalik niya sa pagtakbo sa National Office bilang senador. Dagdag pa niya, wala siya sa posisyon o otoridad upang magbigay ng pahayag tungkol dito.
So kanya na po yun, uh, desisyon na po niya yon.
Humahataw.